Bago pa man naimbento ang telepono, bago pa ang mga satellite, at bago pa natin nadiskubre ang internet, may isang likas na kakayahan na ang tao ang makipag-usap. Ito ang kwento ng komunikasyon mula usok hanggang digital. Isang ebolusyon na hindi lang teknikal, kundi emosyonal, kultural at siyentipiko. Sa sinaunang panahon, wala pang wika, subalit mayroon ng layunin. Nais magpahayag ng damdamin, babala at kaalaman. Gumamit tayo ng muka, kilos at tunog. Ang mga sinaunang tao ay gumagamit ng mga senyas ng kamay at ekspresyon sa muka upang magpabatid ng intensyon. Ngunit paano kung malayo ang gusto mong kausapin? Diyan pumasok ang usok. Ginamit ng mga tribo tulad ng Native Americans at mga Chino ang smoke signals para magpabatid ng mensahe. Isang paraan ng optical communication. Isang uri ng paghahatid ng impormasyon gamit ang light-based signals, kahit pasimpleng apoy at kumot lamang. Sa Africa, meron ding talking drums, mga tambol na pinapalo sa partikular na ritmo upang makabuo ng code na naiintindihan ng kabilang tribo ilang kilometro ang layo. Simple, primitive, pero epektibo. Habang umuunlad ang lipunan, lumawak ang pangangailangan sa komunikasyon. Lumitaw ang wika, isang napakahalagang imbensyon na hanggang ngayon hindi pa rin natin lubos na naiintindihan kung paano ito nagsimula. Ayon sa mga lingwista, wika ay nagsimulang lumitaw fifty thousand hanggang one hundred fifty thousand taon na ang nakalipas. Kasunod nito, ang sistema ng pagsusulat mula sa cuneiform ng Mesopotamia hanggang sa hieroglyphs ng Egypt, nagsimulang i-record ng tao ang impormasyon. Sa panahong ito, communication evolved from ephemeral sound to permanent symbol. Isipin mo, ang kasaysayan ay naipapasa na ngayon sa pamamagitan ng mga simbolo. Hindi na lang kwento ng matatanda sa tabi ng apoy.
Sa pagsapit ng fourteen hundreds, ipinanganak ang printing press ni Gutenberg. Biglang naging posible ang mass communication. Ang kaalaman ay hindi na para lang sa piling hari at alagad ng simbahan. Ito'y naging pambayan. Fast forward tayo sa nineteenth century, ang panahon ng siyentipikong rebolusyon sa komunikasyon, Morse code at telegraph, Samuel Morse, eighteen thirties. Telephone, Alexander Graham Bell, eighteen seventy-six. Radio waves, Guglielmo Marconi, eighteen ninety-five. Sa unang pagkakataon, naging posible ang real-time na komunikasyon kahit magkahiwalay ng kontinente. Kung ang usok noon ay nakadepende sa linaw ng langit, ngayon ang boses ay nakakalipad na sa hangin sa bilis ng liwanag. Ang tunay na rebolusyon ay dumating noong huling bahagi ng ikadwentong siglo, ang digital era. Mula sa ARPANET ng nineteen sixties, isang proyekto ng militar ng U S, naging posible ang interconnected computers. By the nineteen nineties, ang World Wide Web ni Tim Berners-Lee ang nagbukas ng bagong daigdig ng komunikasyon, Internet. Ngayon, higit four point nine bilyong tao ang may access sa Internet. Isang mensahe ay maaaring marinig sa kabilang panig ng mundo sa loob lamang ng ilang segundo. Sa likod ng teknolohiyang ito ay ang fiber optics, mga sinulid na mas manipis pa sa buhok. Ngunit kayang magpadala ng data sa bilis ng liwanag. Isang video call, isang tweet, lahat ito resulta ng siyensyang pinag-isipan ng husto. Sa panahon ng artificial intelligence, nagbabago na rin ang paraan ng pakikipag-usap. May mga chatbot, virtual assistants, real-time translators. Sa hinaharap, posibleng gamitin ang brain-to-brain interface, isang teknolohiya kung saan ang iniisip mo ay maaaring direktang maipasa sa iba kahit walang salita, parang telepathy, pero gawa ng agham. Pero sa lahat ng ito, isang tanong ang nananatili: mas nagiging mas magaling ba tayong makipag-ugnayan or mas lumalayo tayo sa tunay na koneksyon? Ang komunikasyon ay hindi lang siyensya. Ito ay sining, kultura at damdamin. Sa usok ng sinaunang panahon hanggang sa A I ng kasalukuyan, ang layunin ay iisa, ang marinig at ang maintindihan.